Sir, sa illegal ah, gambling po kami, ay meron pong na-receive po kami na impormasyon na kayo daw po ay isa sa mga nagsasabong.
Oo.
Tama ho ba?
Oo.
Ay tatay, hindi niyo po alam na bawal na magsabong ngayon.
Ah,
Opo, matagal na pong pinagbawal. Ay yung may mga pangalan po kami ng mga nagsasabong, na mga namataan, ay ang mangyayari po ay kailangan yung magmulta ng isandaan libo.
Saan kuhain mo one hundred thousand?
Opo, eh, yun po nga ang problema. Matagal na hong pinagbawal. Ay ang dami pa rin ho.
Hindi, hindi na magsabong.
Opo, ay ang kaso po ay nahuli na po kayo, sir. Opo.
Oh, bawal na nga ngayon magsabong.
Ah, tatay.
Sasabong ka kasi tay eh. Kasi yan.
Opo. Surprise! Happy one million followers mga ka-surprise buddies dito sa ating Facebook page. Kaya naman, sa mga bagong manonood, don't forget to like and follow us on our Facebook, subscribe on YouTube channel, follow us on Instagram and TikTok. At sa mga nagnanais magpa-sorpresa, mag-message lang kayo sa aming Facebook page and we will be more than happy to help you. Ako si Aldrin. Ako si Aldrian Himirang. Everyone, let's spread happiness and love. Tao po. Magandang hapon ho. Pwede ho magtanong? Tama po ba? Eh, dito daw po nakatira si Mister Salvador Nazareno. Nasaan po siya? Ah, kayo po? Ay sir, magandang hapon po.
Hindi.
Sir, sa illegal ah, gambling po kami, ay meron pong na-receive po kami na impormasyon na kayo daw po ay isa sa mga nagsasabong.
Hmm. Oo.
Tama ho ba?
Oo.
Ay tatay, hindi niyo po alam na bawal na magsabong ngayon.
Ah,
Opo, matagal na pong pinagbawal. Ay yung may mga pangalan po kami ng mga nagsasabong, na mga namataan, ay ang mangyayari po ay kailangan yung magmulta ng isandaan libo.
Bo
Opo, pwede po kayong pumirma ng notice kasi magkakaroon mo kayo ng kaso or pwede kayong magbayad ng penalty. Ano hong ah, ano nyo po? Isasama ho kayo sa amin para dun sa kaso nyo or magmumulta na lang ho kayo ng one hundred thousand para sa first offense.
Saan kuhain mo?
Ano po yon?
Saan kuhain mo one hundred thousand?
Opo, eh, yun po nga ang problema. Matagal na hong pinagbawal. Ay, ang dami pa rin ho.
Hindi, hindi na magsabong.
Opo, ay ang kaso po ay nahuli na po kayo, sir. Ay kailangan hong mabayaran yun o kaya sasama ho kayo sa amin.
Hindi. Hindi na huli ako.
Bakit nahuli?
Opo, meron pong mga listahan po, tapos meron po kaming mga C C T V po na mga picture na nakuha. Gusto niyo hong makita yung mga yung picture niyo po. Isa po kayo sa nahuli doon. Meron ho kayong nakuha picture. Kaya yung picture po, pinagtanong, ay nalaman ng pangalan.
Saan, saan na sabungan yun?
Ano po yun, sir?
Saan na sabungan?
Ay, nandito po sa report. Nandito, ako ko po para malaman niyo po kung saan. Matagal, kailan ho ba yung huling sabong niyo?
Tagal na.
Mga taon na ho ba o ngayon taon lang ho?
Ngayon lang taon.
Ngayon lang ho.
Pero
Mat malimit ho ba?
hindi.
Gaano ho kadalas?
Hindi naman kami nagtagal.
Opo. Ay, willing ho kayong aregluhin na lang, babayaran niyo na lang yung penalty na one hundred thousand.
Wala nga akong pera.
Wala ho pera. Ay, sasama na lang ho kayo sa amin para dun sa kaso nyo.
Hmm.
Pero papakita ko ho muna yung picture nyo.
Hmm.
Tapos kung saan sabungan ho kayo nahuli. Meron dito po yung report nandito sa sasakyan. Papakita ko po sa inyo. Ano po ba, mga ano nyo, an, bahay nyo ho ba to? Pamilya nyo ho ba itong kasama nyo?
Sa bahay ng anak ko.
Bahay ng anak. Nasa po yung anak nyo?
Doon sa kabilang bahay.
Ay, dito po, may anak po kayo ngayon dito? Sino hong anak dito ni Tatay?
Meron. So,
Ito.
Eh, meron ho sa inyong mag-aano kaya, mag-aareglo dun sa kaso ni Tatay?
Ano tay?
one hundred thousand po yung multa.
Uy.
hmm.
Meron, meron ho kayong pera, Tatay? O sa, sa, sa anak manggagaling?
Wala nga.
Sa anak ko manggagaling, kakausapin natin yung mga anak nyo. O isasama na natin si Tatay.
Kaya pa sabi mo.
Isama, isama niyo na si tatay.
Tanong niyo po kung meron sa kanyo, kung meron kayong makukuha sa kanila. Meron ho ba sa inyo na magbibigay kay Tatay?
Wala nga eh.
Anong klase yun?
Ay, wala.
Anong, anong klase yun?
Wala. Hmm. Papakita ko na lang ho muna sa inyo.
Dapat yung sabungan yung kuwan.
Ano po yon?
Parahin yung sabungan para hindi magpunta mga tao.
Opo, yung sabungan Tatay, pinasara na. Tapos nga, kinuhaan ng mga report, sino-sino dito yung mga naglalaro, nagbigay ng mga pangalan, tapos may C C T V sa labas, nakuhaan ng picture yung mga naglabasan.
Hmm.
So isa po kayo sa
Hmm.
Bawal, bawal na kasi ngayon yung sabong.
napicturan. Ay, ano hong gagawin? Ipapakita ko yung report, pero kayo po ay sasama sa amin para sa munisipyo or pwedeng dito na lang po, may papeles naman kami, may resibo na natanggap po yung multa.
Hmm.
May dalawa po yung pagpipilian nyo. Bibigyan ng resibo, babayaran ng one hundred thousand o sasama po kayo sa amin para harapin po yung kaso nyo po.
Huwag na. Ayaw kong sumama.
Opo. Ay, so ipapakita ko na lang ho muna at ipapareceive natin yung ano po, yung uh, notice para sa inyo. Pwede naman po tanggapin lang muna yung notice, tapos paghandaan ko anong desisyon.
Hindi, hindi kami.
Pakita ko po sa inyo yung picture. Samahan niyo po siya. Nandito lang po sa labas.
Makikita yung ano, bayarin.
Dito lang po, Tatay. Bali, Tatay, dito po, papakita ko sa inyo yung report, papareceive ko sa inyo. So ngayon po, hindi muna kayo sasama. Tatanggapin nyo na lang po muna yung notice. Yung, kumbaga yung subpoena ng kaso. Ano po, tatanggapin nyo na lang muna, tapos kayo na lang po yung pupunta. Ngayon po, hindi busy ho kayo ngayong araw. Hindi kayo makakasama ngayon. Tapos wala, tas wala rin po kayo.
Linggo kasi ngayon eh.
Oo nga, wala dapat nga ho kaming pasok. Ay, ngayon po namin ginagawa.
Birthday pa na ngayon.
Ay, birthday nyo ho ngayon.
Oo.
Ay, pasensya na po. Birthday nyo pa mismo. Siya, sige po, hindi namin kayo pipiliting sumama, pero papareceive ko sa inyo yung ano, yung, yung subpoena. Ano po? Tapos, pa, uh, papakita ko sa inyo yung mga ebidensya dito sa sasakyan. Ano, Tatay? Kunin ko lang po ha, yung mga papeles. Yung picture, Tatay.
Anong klase yan?
Meron ho kayong picture.
Hindi sabong lang.
Opo.
Oh, bawal na nga ngayon magsabong.
O, Tatay.
Nagsasabong ka kasi tay eh. Kasi yan.
Opo. Tay, nandito na tayong kukunin.
Ayan na, ayan na, tingnan daw.
Kukunin ko tayo mga picture, yung litrato nyo, nakuhaan kayo.
Wala namang bawal.
Bawal na nga.
Nandito ho, Tatay.
Kahit
Ito na po.
Ayan na.
Tatay, eto na.
There is no power on earth like your Father's love, so big and so strong as your Father's love. A Father's love, so big and so strong as your Father's love.
Dami! Wow! Yeah!
Promise that saves,
Wow! Dami pagsabong!
promise from heaven
Pagsabong si tatay! Bibigyan pa ng pagsabong!
Tatay!
Wow!
It's a prank! Surprise! Loko lang, Tatay! Tatay!
Ay!
Dito na po kayo, Tatay!
Tay! Tay! Dito na, dali!
Oh, dito po kayo, Tatay, sa harap. Wow! Tatay, naloko kayo. Happy birthday! Tatay, ang sabi nyo kanina, wala ho kayong pera?
Wala.
Tatay, ano ho yan nasa harapan nyo?
Wala nga eh.
Ano ho yan?
Wow! Pamaypay!
Ano po ito, Tatay?
Beng,
Hindi ko alam ito
Ito,
pahawak mo sa kanya
ay
ano po ito?
yan.
Pera ho ito.
pera.
Sige, Tatay, maupo ho kayo doon. Doon ho kayo, Tatay.
Upo ka tayo doon.
Ayan.
Yan. Pagsabong!
Ayun ako, Tatay.
Pambili?
Magsasabong ka pa ba nito?
Sabong! Pambili!
Ha?
Sasabong na siya!
Magsasabong ka pa, Tatay?
Kung walang bawal.
<laughs> Hindi ka na, ay, Tatay, eto na. Para hindi ka na magsabong, pinadalhan ka na ng pera.
Hmm.
Naku, malaki-laking puhunan sa sabong to. Huwag na kayong,
Saan galing to?
Magkano kaya yan, tay?
bawal Tatay magsabong na.
Wala na?
Bawal, bawal nga.
<laughs> Ayan.
Pinasara na nga.
Naku, Tatay, ilang taon na ho kayo?
seventy-eight.
Hindi.
seventy-eight ho kayo. Ayan.
Linate.
Tatay, sa tingin nyo, nasa ilan ho kaya yan?
Ewan ko yan.
seventy-eight din.
Ha?
Ewan ko, hindi ko alam.
Yan, Tatay, ay kasing edad mo.
seventy-eight!
seventy-eight thousand!
Wow! Sa Tatay!
Tay, ngumiti ka naman, Tay!
Ang sarap ho bang tumanda? Masarap tumanda? Ay, pag ganyan ho, no? So dahil seventy-eight ka na, may nagpadala sa'yo ng seventy-eight thousand!
Wow, may ko.
Saan galing?
Mamaya, yun po ang tanong. Sa tingin niyo, Tatay, sino kaya ang magbibigay nito sa inyo? Sino ho, sa tingin niyo? Sa tingin niyo, sino po ang magkakaloob sa inyo nito? Sa tingin niyo?
Marlene yata.
Po, sino po si Marlene?
Anak ko.
Anak niyo po, sa kanya kaya galing? Ba't nasan ho ba siya ang bansa? Nasa abroad po ba?
Hindi, diyan lang sa
Ah, nandito lang. Pero bibigyan kayo ng seventy-eight thousand? Sa kanya ho kaya? Big time pala si Ma'am Marlene. Tingnan natin, mamaya malalaman niyo kung sa kanya. Ayan. Bago dyan, meron din si Tatay syempre yung corona. Tatay, tayo ho kayo. Ayan, napalakpakan niyo naman ang hari. Wow! Siyempre, meron din si Tatay na sash. Best Dad! Wow! Pasok ko yung isang kamay dito, Tatay.
Pasok mo tayo.
Ayun.
Yan.
Wow! Dito po kayo banda sa gitna. O, palakpakan niyo naman ang Best Dad! Wow! Ayan, Tatay. Talaga naman, haring-hari kayo na may pera. Ayan, bukod dyan, Tatay, dito po muna kayo ulit. Maupo muna kayo dito. Yan. Bukod po dyan, yan, bukod dyan, Tatay, meron pa ho kayong bubuksan pa. Ito po, buksan niyo ho muna ito. Ayan, sige po, buksan niyo ho muna.
May pasalubong. Gift, may pasalubong.
Sige po, pwede niyo hong punitin, Tatay.
Tulungan mo, Ping. Si tatay.
Totoy, dito ka, dito, tayo, dito ka naman sa sa ano. Sige po, okay na po.
Wow!
Ayun!
Oh, meron mo hawak mo.
Wow! Yan! Ako, meron pa tayong award. Ladies and gentlemen, Tatay, tayo ho kayo dito. Oh, ladies and gentlemen, we have an award. Best Father Award goes to Mister Salvador Nazareno Senior Best Father! Wow! Pinarangalan kayo, Tatay, at ang, ang, uh, ang sabi po sa inyong plaque, the best tatay we ever had. Thank you for all the sacrifices and love you give to us. We love you. You're the best tatay in the whole world. Awarded by... Malinaw pa ho mata? Malabo na. Nabasa pa? Kanino ho galing?
Marlene Pilar.
Tama kayo, Tatay! Galing kayo, Marlene! Wow! Tatay, tama!
Galing po ang sorpresang ito, ang parangal na Best Father sa anak niyo na si Ma'am Marlene. Wow! Tatay, maupo ho kayo. Bukod po dyan sa... Ah, tatay, hawakan niyo ulit ang inyong regalo, ang pansabong.
Oy, wag wag daw sirain yung ano, ay, ano mo niya, wag galawin.
<laughs> Hawakan niyo po at hawakan niyo ang plaque.
Ate.
Ayan.
Tinalo tayo sa pera!
Tatay, bukod po sa parangal at sa regalo niyong natanggap, ginawan din po kayo ng anak niyo na si Ma'am Marlene ng liham.
Oo, ano, inggit ka, inggit.
Babasahin ko po ito sa inyo.
Ayan, ayaw mo kasi pumunta rito, inggit ka.
Sino yan?
Ayan.
Laurel, punta ka kasi dito.
Ah, malakas kasi ang hangin yun.
Okay, pakinggan niyo po, Tatay. Habang binabasa ko, pwede rin ho kayong tumingin dito.
Hmm.
Happy birthday, Tatay. First of all, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon na ikaw ang naging tatay ko. Ikaw ang pinakamabait at mapagmahal na tatay. Tatay, kung wala ka, wala din ako dito sa mundo. Ang buhay ko ay tinatanaw kong utang na loob ko sa'yo. Nawala man si nanay, pero kailangan nating mag-move on. Lagi kang mag-iingat at alagaan mong mabuti ang iyong sarili.
Hmm.
Mahal na mahal kita, tatay. Hiling ko lang na lagi kang magdasal. Importante yan sa buhay natin. Napasaya ba kita sa simpleng sorpresa ko sa'yo?
Opo.
Huwag laging sabungan ha. Kasi pag ako nainis, patatayuan kita ng sarili mong sabungan. <laughs> Joke lang, ha ha ha. I love you, tatay. Sana bigyan ka pa ng mahabang buhay. Ang inyong anak na nagmamahal, Marlyn Apelar. Palakpakan naman natin si Ma'am Arlene. Ayan, tatay, kausapin mo si Ma'am Marlene. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Papanoorin ka niya dito? Sa ginawa niyang ito, pinarangalan ka niyang best father, sinurpresa ka, at binigyan ka ng pera. Pero niloko ka ka muna. Kunwari, hinuhuli ka na para wag ka nang magsabong.
Hmm.
Kausapin niyo siya, ano pong nasa sa loob niyo? Sige po.
Message ka, tay.
Mommy, mommy.
Ah, salamat, Marlene, sa imong pag uh, hindi, hindi ko magsalita eh.
Okay lang po, dahan-dahan lang tayo. Pwede niyo po siyang tingnan dito.
Sa imong pagpalangga sa akon.
Ah.
Salamat. Tabo. Yun lang. Medyo.
Punas mo sa luwa, tay.
Yung anak nyo.
Walo.
Walo! Tatay ah! Ang unti po ah. Ayan, Tatay. Pang ilang anak niyo si Ma'am Marlene?
Pangatlo.
Pangatlo po. Sa total naman sa kanya nanggaling ito, um, kamusta po?
Ah.
Anong masasabi niyo kay Ma'am Marlene bilang isang anak? Kamusta siyang anak para sa inyo?
Nagpasalamat ako sa anda. Uh, nabuhay ko sila ng maayos.
Tatay, anong pakiramdam niyo sa sorpresang dumating na ito?
Mabuti rin.
Anong nararamdaman niyo ngayon?
Ma, ma, maliga, maligaya.
Tagal Tagalog ba si Tatay o mahirap siya sa Tagalog? Ano bang salita niyang Bisaya?
Maligaya.
Gusto niyo pong bisayain si Ma'am Marlene? Okay lang po. Kung saan po kayo madaling magsalita? Ah, okay naman sa Tagalog.
Hmm.
Ayan, may gusto pa kayong sabihin kay Ma'am Marlene?
Wala na.
Ayun. So, kamusta Tatay ang pakiramdam mo? Kinabahan ho ba kayo kanina?
Hindi naman.
Hindi naman. Anong naramdaman niyo, Tatay, nung nakita niyo na sorpresa po pala?
May
Pagkabukas ng sasakyan, nakita niyo may pera. Anong naramdaman niyo?
mabuti naman.
Masaya ho ba kayo?
O, opo.
Ayun, ang importante. Siyempre, ang gusto ni Ma'am Marlene ay maging masaya ka at maramdaman mo na ikaw ay best father. Tatay, anong pakiramdam na kinikilala kayo ng inyong anak, ng inyong mga anak, na kayo ang pinaka-best tatay sa buong mundo? Anong masasabi niyo sa parangal na natanggap niyo na best father kayo?
Uh, mahal ko silang lahat. Wala naman akong masasabi sa kanila at mahal niya rin ako. Yun lang.
Ayun, Tatay, congratulations po! At kayo ay best father para sa inyong anak. At Tatay, naku, mayroon ka pang mga bubuksan pa dito. Ayan, tingnan pa natin. Sige, Tatay, buksan niyo pa ho. Pahawak lang po muna saglit.
Kaya mo na, Tay.
Tatay, ayan, tutulungan ko na kayo. Tapos,
Ako na mawak. Ako naman. Diretso ko na to sa kwarto, Tay. Diretso ko nga sa kwarto eh.
Tatay, dito po, punitin niyo na lang po.
Nag-vlog ako.
Yan, punitin nyo na lang, Tatay.
Oh, ba't ka umiyak, tita?
Tutoy, dito ka sa, sa, sa gilid para hindi matakpan yung camera.
Masarap. Dito ka na. Maganda to pag gawin pamaypay. Parang ganda no. Masarap ng hangin. Malamig. <laughs> Malamig yan. Naka-aircon kaya pag
Wow!
Ano yan, Tay? Parang, ano yan, Tay?
Jollibee.
Wallet.
Jollibee.
Sino na?
Jollibee, ayun o.
Yan lang tayo lagay yung pera, Tay. Kahit minsan lang naman. Lapit lang natin. Oo.
Ako po.
May ka-picture man sa akin si God. Wow, may wallet.
Wow!
Baka may laman. Baka hindi kasya, Tay, ah.
May laman?
May laman.
Wala!
Ayun! Siyempre, Tatay, dahil madami kayong pera, kailangan ng bagong lalagyan ng maswerteng wallet!
Parang di kasya.
Ayun. Tatay, eto pa. Meron pa kayong bubuksan pa?
Dami ah.
Ayan, binulsan niya na. Tinago na, tinago na.
Ay, taray! Tako na!
Ayan, tinago na, tinago na. Wow!
Isa pa.
Hindi kaya dyan.
Nasa akong takasya na mau.
Ayan. Tatay, eto naman. Tulungan ko lang po kayo magtanggal ng buhol.
Tuta na taga-tabo kaya. Tagapagmana yata ako ah.
Ayan, Tatay, oh, hugot po. Hugot. Ayun, mayroon pa si Tatay pampainit. May red wine. Ayan. At syempre, Tatay, kapartner ng inyong wine, ay meron din kayong chocolates.
Wow, akin na lang.
Ayun.
Thank you.
Gininto ang chocolate. Syempre, para balanse, kailangan tatay ng prutas. Ayun. Ayan, sige po, pahawak niyo na po ulit yung bouquet kay tatay.
Aray, aray, nay. Tatay.
Ayan, sige po, amin na po yung plaque dito niya ilagay. Ayan. Tapos nasa na po yung mga anak ni tatay? Sige, pahawak niyo na po sa kanya.
Uy,
Ah, dalawa lang po yung naririto.
tawagin mo yung isa.
Kay ma'am, kayo po muna. Anong pangalan niyo po? Anong pangalan?
Bing po.
Bing. Pang ilang anak po kayo, Ma'am Bing?
Pang five.
Pang five. Ano pong birthday wish, message niyo? Gusto niyong mga sabihin kay tatay?
Kay tatay, uh, happy happy birthday, Tay. At salamat sa pagiging isang mabuting ama sa aming lahat. I love you! <laughs> Ay, Carol.
Ayun. Maraming salamat.
Thank you.
Sige po, tatay. Hawakan niyo po dito. Ayan.
Si Jun ayaw bumalik.
Sige po, si Ma'am naman po dyan. Sige po. Ayan, kayo po, anong pangalan?
Carol po, pang-apat po.
Pang ilang anak po kayo? Pang-apat. Kayo naman po, Ma'am Carol. Tatay, pakinggan niyo si Ma'am Carol. Ano gusto mong sabihin kay Tatay?
Tay, happy birthday. Sana humaba pa yung buhay mo. Yun. Happy, happy birthday po, Tay.
Thank you.
Oh, salamat. Ayan, meron pa ho ba?
Ayaw na eh.
Ayaw ho. Ay, yung mga anak ni Ma'am Marlene. Ilan? Yung mga anak ni Ma'am Marlene.
Ito lang yung panganay.
Ito. Ito lang.
Ayan, ikaw, yung, yung gusto niyang sabihin, birthday wish and message.
Ikaw daw eh, ikaw, message ka daw. Kay, opo, kay, kay Lolo.
Para kay Tatay, kay Lolo.
Happy birthday, Tatay.
Yan lang.
Stay healthy. And more girlfriend to come. Wala ka namang asawa, di ba? Oh, wala problema. Malandi ka. Go! <laughs> Happy birthday, Tay. Love you.
Wala pa kasi sila eh.
Wow, sweet naman. Ayan, meron pa ho bang gusto magbigay na message? Apo, anak, manugang?
Te, ikaw, message ka.
Sa manugang, may gusto bang magbigay ng message?
Kunti lang, kunti lang.
Happy birthday, Uncle. Mm, more blessing.
Thank you.
Mm, baskog lang nga lawas permi. Fight, fight, fight. Love you.
Oh, Tita Noren, ikaw naman mag-message. Oh, happy birthday, message ka.
Hello. Pag na.
Ah, ulitin mo, Tita. Di niya marinig.
Uh, thank you.
Thank you daw. Hello ka daw sa camera. Hello.
Thank you.
Thank you daw po.
Ayan, so kakanta din tayo kay Tatay ng happy birthday dahil may pinadalang cake. Ayan, so dyan na lang ho ba kayo?
Ray! Ray!
Okay. Let's sing happy birthday ha.
Ray, go!
Kanta na lang ho kayo dyan. Umuulan na ba? Okay, oh, gusto niyo dito? Wala pa yata. Dito, dito kayo.
Blessing.
Okay, let's sing happy birthday. Dito po kayo, wala pa naman. Pag umulan na lang. Okay, sabayan niyo yung tugtog ha. Kakanta tayo kay Tatay ng happy birthday. Happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday!
Maligayang
Maligayang bati, maligayang bati,
maligayang, maligayang, maligayang
maligayang,
One, two, three. Happy birthday! Ayan, Tatay, syempre may cake ka din para makapag-wish po kayo. Sa Tatay, ngayon pong birthday nyo, ano po ba yung mga mahihiling nyo pa?
Wala na.
Masaya na po si Tatay, wala na kayong mahihiling pa.
More birthday to come.
Opo. O, yun. Ano na lang po ang wish nyo sa birthday mo?
Ito rin niya.
Ano pa tayo, Bert? May ano pa ka?
Ayun tay, wish mo tay.
Oh, wish kayo, Tatay, ha, bago nyo hipan.
Hmm.
Oh, sige na. Blow na.
An-
Ano, wala, parang wala na akong masabi eh.
wala na po.
Bumalik si nanay.
Uh,
Sana bumalik si
kalimutan.
Ayun.
nanay mamayang gabi.
Sabi niya ni Tatay.
Mabuti nga kung bumalik.
Oh, wish na. Dahil okay na.
Bumalik.
O, sige na, blow na.
Oh, tayo, wish na.
Happy birthday!
Yay!
Ayun ako, Tatay.
Blessing, umulan.
O, Tatay, kamusta? Anong masasabi nyo? Anong naramdaman nyo ngayon? Anong pakiramdam sa dumating na ito?
Salamat.
Opo. At ayan, Tatay, ha? Kayo ay my best father. Opo.
Hello!
Masaya ba si Tatay?
Masayang masaya!
Masayang masaya! Yan. At syempre, Tatay, artista ka na rin.
Yay! Artista na si Tatay!
Opo.
Artista na!
Mapapanood nyo.
Makikita na namin sa ano ba yun?
Mapapanood nyo ang video na to, Tatay. Lalabas kayo sa aming channel, sa Facebook at sa YouTube ng ShopBest My Best Shoppers. Abangan nyo ang video ni Tatay at makikita nyo ang kanyang reaction kanina. Na natakot.
Yeah!
Natakot kayo, Tatay? Ha? Ayan. O Tatay, may pangmulta ka na pag nagsabong ka. <laughs> Ayan, happy birthday po ulit sa inyo. Sana po ay mas lumakas pa kayo para mas makapiling nyo pa ang inyong pamilya. God bless you, Tatay. Happy birthday. At congratulations po sa inyo, best father. Ayan, sa mga ka-surprise buddies, isang panibagong sorpresa na naman ang inyong nasaksihan. Muli, samahan niyo ako, batiin natin ang happy birthday, happy seventy-eighth birthday at i-congratulate din natin ang Best Father Awardee. Once again, si Mister Salvador Nazareno Senior Happy birthday! So, narito tayo at inabot na tayo ng ulan na matagumpay na naihatid ang sorpresa dito yan sa Paliparan Santo Niño, Marikina. At syempre, shout out sa sponsor ng sorpresang ito na si Ma'am Marlene Apelar, all the way from Antipolo City. Thank you very much, ma'am. Naku, inaabangan na ni Tatay ang pagpunta mo dito mamaya. Talagang kwento niya sa inyo ang kanyang kasiyahan dito sa sorpresa niyo. Good job, ma'am. Congratulations sa inyong matagumpay na sorpresa. Ako si Aldrian.
Humirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers. Maraming salamat mga ka-surprise buddies. We now have more than one million followers sa ating Facebook page. Kaya naman, don't forget to like and follow us on Facebook, subscribe on YouTube, TikTok, and Instagram. ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Tatay, bye-bye! Bye-bye tayo. Flying kiss, Tatay! Flying kiss kay Tatay.
Flying kiss, tay!
Ayun! Bye-bye! Ayan, so magpipik. This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.